All the girls I loved before.
Hello guys! Welcome sa pinakauna kong makeup tutorial. Kaya today, tuturo ko sa inyo yung mga quick easy steps pag go tayo sa mall, meron tayong date, yung mga biglaang alis natin with friends, di ba? So nagmamadali tayo. So ito yung pinakamabilis na way para magpaganda. Unang-una, lilinisin natin yung mukha natin ng Eskinol. Siyempre, galing tayo sa labas, may mga alikabok yan. So kailangan natin linisan muna. Siyempre, ang daming germs niyan, tapos lalagay tayo ng makeup, so maghahalo yung germs. Lalo na galing tayo sa labas, medyo sticky yan. Lahat ng alikabok, lahat ng usok, kumakapit sa face natin. So, di ba? Ew. Eskinol. Girls, dapat gentle lang ha. Kasi sensitive yung mga skin natin. At yung pagsascrub ng cotton, dapat hindi pababa. Paangat tayo. Gentle lang. Huwag masyadong madiin. See guys, tignan nyo, ang dirty, di ba? Yan yung mga dirty na kukuha natin sa labas na hindi natin nalalaman. Kaya ugaliin natin na mag-Eskinol bago matulog para laging fresh yung face natin. Kaya girls ha, mahalaga to, bago kayo mag-makeup, siguraduhin nyo na ahitin nyo muna yung mga bigote nyo. <laughs> Siguraduhin nyo na hindi walang matitira dyan sa mga bigote natin, girls. Ayan, so makinis na. Wala nang bahid ng pagkalalaki. So ang susunod natin ay ang foundation. Alalay lang girl sa paglagay ha, kasi pag sobra to baka magmukha kang bangkay girl. Dito, dito, lagyan mo ng cross yan dyan. Dyan, yan. Di ba? Oh, di ba? Parang natutulog lang. Kakamay natin yan. So be sure na yung mga hands natin malinis ha. Maging responsable tayo, dapat maging malinis tayo sa katawan. Oh guys, di ba? Nakikita nyo? Yung mga scars natin, tapos yung mga bakas ng mga pimples, yung mga blackheads, blackheads natin, nawawala na, di ba? Oh my God! Ang ganda nito. Bongga! Fresh na fresh. So, ang next natin gagawin, maglalagay tayo ng powder. So, dapat guys ha, alalay lang sa paglagay ng pulbo. Kung ayaw maging kamukha si Xander Ford. So, ang next step na gagawin natin girls ay maglalagay tayo ng lip and cheek stain. Ayan. Ilalagay natin ito sa face natin pero medyo blushy konti, namumula-mula yung face. Para syempre, pag nakakasalubong natin yung crush natin, hindi halata na kinikilig tayo na namumula yung face natin, di ba? Lalagay tayo dito, and dito. Tapos iikot-ikutin nyo lang guys.
So girls ha, paalala ko ulit ha, alalay lang sa paglalagay. Pag sobra, ang pangit na. Lahat ng sobra, hindi maganda. Baka magmukha kang clown or doll. So yan, medyo pinkish na yung face natin. Ganda. So ang next natin ay ang color foundation. Ito guys, sobrang ganda nito. Hindi ako gumastos na malaki dito kasi napulot ko lang siya sa kanto. Tinry ko, sobrang ganda niyang gamitin. Ang bongga nito. Okay. At ang susunod natin ilalagay, girls, ay ang mascara. Ito, nabili ko naman to sa Tiangge lang, sa halagang 15 pesos. Pag nilagay mo siya sa lashes mo, sa eyelashes mo, talagang sobrang curve yung eyelashes mo pag ginamit mo to. So, hindi na natin kailangan ng extension. Mahalaga to ha, kasi di ba, sa eyes natin nakikita ang tao kung masaya siya. So, dapat yung eyes natin, kahit marami tayong hanash in life, dapat bongga pa din. Buhay yung eyes natin pag tumitingin tayo sa mga boys. Hindi nila halatang puyat tayo. Lagi tayong maganda para sa kanila. So next natin gagamitin na itong brush na to para sa eyebrow natin. So dahil makapal ang kilay ko, okay na ako dyan. Siguro konting brush-brush lang. Ang nipis na niya eh. Ang nipis dito eh. Tapos dito makapal. So parang pag ninipisan ko, hindi ko na alam. So parang carry lang. And girls ha, hindi lahat ng girls maganda ang kilay. So pag meron kang kilay na ganito na manageable na, maswerte ka. Kilay is life. Taray! Ito yung pinakamahalaga sa lahat, lipstick natin. Hindi to akin, inarbor ko lang to sa kapitbahay kong yumao na. Ito yung ginamit na lipstick niya nung minaykapan siya bago siya nilagay sa ataol niya. Pwede na. Rest in peace, girl. Ang tagal ko na ginagamit nito pero talagang yung pagka-red ng lipstick, nagtatagal siya the whole day. Hindi siya nawawala kahit kumain ako ng kung ano-ano dyan. Ang last ay yung hair natin. So yung hairstyle ko na to, no? Nagaya ko lang to kay Vice Ganda. Compare natin yung kanina, di ba? Sa ngayon, mas buhay na yung face natin. So ayun guys, thank you sa panonood ng aking quick and easy steps sa pagme-makeup. So sana magustuhan nyo. Huwag mahiyang mag-comment sa baba at i-like itong video na to. At syempre, mag-subscribe na rin kayo girls, okay? Bye!